Oh, tingnan nyo yung labas namin. Ito. Mainit. Good morning, guys. Ayan. Ang labas ng dorm namin. Ito yung dorm na sinasabi ko kagabi. Ito yung dorm namin. Ayan. Luma na siya kasi hindi ko rin alam. <laughs> Basta luma na siya. Dumating ako, ganito na yung itsura niya. Ayan. Wala siyang pintura. Ayan. Tapos ang sabi ng management, pag natapos yun, yung building, lilipat kami doon. Nakalimutan ko yung basura ko, kakadaldal ko. Tapon natin siya. Ayan o, recycled ang mga basura dito. Mahigpit. Kaya kailangan mong i-separate talaga. Ito yung ulam nila ngayon. Hindi ko alam kung anong tawag dyan. Palengke. Tingin tayo ng fruits. Prutas. Oo. Ano tawag dito? Cherry tomato. Kalamansi. Mag-orange tayo kasi tig-orange ngayon. Ano kaya yan? Oh? Pampaswerte. Kinakain nila dito to. Ginagawang prutas. Ayan. Ano ito nabili sa 100 ko? Mamaya pakita ko sa inyo. Punta tayo dyan, oh. Bibili ako ng wipes. Ito yung nakita kong wipes eh. Na mabango. 55. Kaso konti lang siya. Mapayat. Ito yung tayo. Maganda to, oh. Lagayan ng snack. Magkano ba to? Walang price.
Ay, ito oh. Kanina pa ako natin 19 lang. 19. Kasi yung iba, yan yung price niya oh. Mahal. Ano, naka-sale 29, mahal pa din. Ito 19 lang siya. Iba pang linis lang naman natin. Yung barcode niya ano. 445. 445. Tama. Oh. Daming sale ngayon guys kasi ano. Ito maganda tong shampoo. Oh, na-try ko na to. Malamig sa ulo. Daming sale kasi mag Chinese New Year na. Dito. Naka-sale sila. Gusto ko sana to. Next time try ko. Nakamamili, namili ako ng pentang dalawa. Extra rice hala. Kadami. <laughs> Tubig, dalawang tubig, yan. Ang tubig nila dito ganito. Hindi ka pwede uminom sa gripo. Ito, namili ulit ako kasi, di ba kahapon bumili ako 10 NT lang. Kaso ano, mabilis maputol, naputol agad. Tapos, wipes, wet wipes, and fruits. 100 lang to lahat. Ngayon kaya mura. Ito, tatry natin mamaya. Ano siya, parang granada. Granada ba? Tapos ito, hindi ko alam. Open natin itong pentang. Kanina nagsasalita ako tapos bigla siyang nawala. Chinek ko yung video, wala nang sound. So, lowbat na. Charge natin mamaya. By the way, tapos na pala akong kumain. I-try natin tong prutas na parang granada. This, wala, hindi siya ma-open guys. Ayan siya. Ayan yung itsura niya pag na-open na. Granada yata to, iba lang kulay. Ano? Okay guys, let's try. Ayan. Ginaganyan. Kinukutsara. Tama ba? Gaganyanin ba ka ba kainin? Kinakain ba yung buto nito guys? Siguro. Ano, final na. Let's. Matamis siya na maasim.
Thank you so much guys for watching. See you on my next vlog. Bye!